Hello. Nako, ang init. Sobrang init ngayon, oh. Oh. Ang tindi ng araw kaya, oh. Tignan po ninyo, oh. Ayan naman yung hangin. Yan lang ang hangin. <laughs> Oh, sobrang init po ngayon. Bakit ano po yun? Ang init, tignan nyo, oh. Sobra.
Ano, sumunod yung aso?
Ay, babalik yon. Yung aso nyo, babalik yon. <laughs> Alam nyo, matalas ang pangamoy ng aso. Babalik, babalik yon. Ano kayang ano ito? Ilang mainit eh. Oo. Sobrang init. Nya? <laughs> Init po. <laughs> Sobra. Sobrang init oh. Nandito ako sa lilim kasi sobrang init. Ngayon, no, sobrang init naman, kahit na hindi na mag-dryer pag naglaba. Pag tag-ulan naman, kailangan ng dryer para matuyo kaagad. Pasok tayo sa loob ng bahay. Mainit. Ang ganda, liwanag. Ang liwanag. Ano ba yan? Akyat po tayo. Ming! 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 Saan kayo? Ah? Oh, yung medyas ko. Ay, inano niyo yung medyas ko. Kayo. Ah?
Ah, Ming! Asa, ba, ano sa inyo mga medyas ko? Ayan, oh. Anong ginawa niyo sa medyas ko? Meng! Eek! Shh! Ming! Anong ginawa niyo sa medyas ko? Oh, ayan, oh, nagkalat. Ha? Kinalat ninyo, ayan, oh. Oh, ayan. Ay! Ayan, natutulog yun. Tulog siya. Pero kinalat niya yung medyas ko. Nandito. Asan yung isa? <laughs> Nawawala yung isa. Ah, dito pala. Ayan oh. Pinaglaruan nila yung medyas ko. Mga sapatos, oh. Nagkalat. Dito ako sa taas kasi sobrang init. Dito tayo ngayon sa Tagwab. Oh, mamaya magdidilig ako. Ayan ngayon ang aking mga halaman. Ayan. Ayan sila. Nagdilig kasi ako kahapon kaya medyo basa pa. Oh, ayan oh. Medyo ano na sila. Medyo sa Tagalog eh, sa Ilocano is na lang to. <laughs> Ayan. Ay, yung ano ko, fortune plant, oh. Sa sobrang init, ayan, naluto na yung dahon. Pero yan, oh. Matindi po. Ayan, dami mga sinampay. Hindi na sila nag-dryer. Ayan, oh. Ginamit na nila itong ano, itong bali nag-sun dry na lang sila. Ayan.
You have to pick one of your bottoms. You just have to, one of them has to be the last one.
Ming! Bakit? Meng Meng? Ah, ano, nainitan din kayo? Ha? Ah, nainitan kayo? Hmm? Itutok natin yung ventilador sa inyo. Hmm? Ito yung ventilador ko. Itutok ko sa kanila.
Nainitan sila. <laughs> Ang mga pusa ko nainitan din. Nasa ilalim sila ng upuan. Ayan o, yung upuan. O. Ayan o. Ayan po yung upuan. Sa ilalim sila. Oh.
Being faced with the truth. The fire, fire, sparkle now. Wow, sing. So, once again, Sparkle, a character you know nothing about.
Ayan yung halaman. See you in my next video. Please subscribe, likes, and share. Salamat po sa mga silent viewers, silent subscribers. Salamat, salamat po sa inyong lahat. Ito na po yung bago kong cellphone. Ginamit ko na. Maraming salamat po sa lahat, sa inyong mga tulong, sa mga palipad, <laughs> sa mga Florenzato, salamat sa pa-members mo. Salamat.